Magandang hapon po mga kalaki, alas dos na po ng hapon at ito na po ngayon pong August twenty-two, four-digit lucky numbers na pwede pong tayaan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad at National mga kalaki ang ibibigay ko po sa inyo. Kaya ito na po, umpisahan po natin sa Pilipinas, one two nine three, India, two one three six, excuse me po, New Zealand, six one eight eight, Australia, seven two three zero, Mexico, nine nine eight five, Canada, one two eight six, Greece, seven three six nine, Saudi, two eight two two, Japan, one two three six, Italy, seven four nine five, Korea, two one three eight at Germany, nine six three nine, Texas, one one four zero, China, two eight five seven, Singapore, three one five two at Sweden, six eight nine eight. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers natin. Pwede niyo po yan i-rumble, pwede niyo po yan tayaan sa, sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National mga kalaki. Pwede niyo po yan i-rumble para pag nabaliktad man po ang numero nyo, panalo pa rin po tayo mga kalaki. Okay? At good luck po mga kalaki ha. Araw-araw po may mga nananalo po sa mga lucky numbers natin. Kahit i-check niyo po yung mga pinopost natin, legit po yan ang mga winners. Kahit i-chat niyo po sila, totoo po ang kanilang mga, uh, account mga kalaki. Kaya kung gusto mong manalo, tutok lang po rito. At yung mga lucky numbers namin, tayaan niyo po. Good luck!